My goodness! May papagong si Kuya, oh.
Medyo masyadong sweet ang picture na to, ah. Malapit na ako ng gamin.
Pero, guys, aren't they supposed to be sweet anyway, diba? Mamaya plano lang to ni Naomi. So.
Or not. Maybe she's really falling for him. I know my best friend. At iba na rin yung kinikilos niya.
This calls for an emergency meeting.
Let's go.
In fairness, cute yung pagong.
Yeah.
Ano ba kasing meron?
Relax ka lang. Kailangan lang namin malaman kung talaga bang hindi ka na-in love kay Stephen.
Siyempre nga hindi.
Chusera, iba kasi ang sinasabi ng kilos mo, girl. Aminin.
Trot, the voice of an action speaks louder than a sentence.
Ano? Baka action speaks louder than words, bakla.
Pareho lang yun, pinahaba ko lang.
Okay, sige. So ngayon, anong gusto niyong gawin? Eh, hindi naman kayo naniniwala sa sinasabi ko.
Bes, gagamitan ka lang namin ng lie detector test.
Ha? <laughs> Lie detector? Bakit kailangan ng ganun? Ano yun? At saka, bes, pati ba naman ikaw? Ano to? Ba't pati ikaw?
If you're telling the truth, ba't ka natatakot mag-undergo sa test na to?